Dahil kay Pilar, malalaman ni Tanggol ang kawalang hiyaang ginawa ni Gustavo sa kanyang Lola Tinding. Sa kagustuhan ni Pilar na mabawi ang kanilang mga ari-arian mula kay Tinding, matuklasan ni Tanggol ang kasalanan ni Gustavo. Nang nalaman nila Roberto ang pagtataksil ni Olivia sa kanila, tuluyan na itong umanib sa mga Montenegro. Ngunit si Pilar ang kinakabahan sa paglapit umano ni Olivia sa mga Montenegro. Mas lalo umanong lalala ang hidwaan ng kanilang pamilya. Siyang maging dahilan pa kuno para malaman ni Gustavo ang kasalanan nilang dalawa ni Julio. Samantala sa kabilang banda, gulat na gulat naman itong si Olivia nang kinumpronta naman siya ni Tanggol tungkol ito sa panlalaglag ni Olivia sa kanila sa NABCOM. Paliwanag ni Olivia sa harap ni Julio, hindi umano niya ginawa ang panlalaglag umano sa NABCOM para mapahamak ang mga Montenegro. Nais lamang umano niyang masira ang pangalan ng mga Guerrero, lalo na umano dito kay Roberto. Diretsang sinabihan ni Tanggol itong si Olivia na wala umano siyang tiwala nito. Kailangan umano sa kanilang dalawa, siya ang masusunod. Sa kabilang banda, tinapat naman ni Pilar ang kanyang anak na si Roberto. Sinabi niya rito na sila ay wala na umanong sapat na pera para pantustos umano sa pagtakbo nilang dalawa ni Miguelito. Dahil sa galit ni Pilar, ay nasabi niya kay Roberto ang dahilan bakit nawala ang kanilang mga ari-arian. Matapos nalaman ni Roberto ang totoo, pinapahanap nito si Tinding ngayon. Kahit walang sinasabi itong si Pilar na alam na nito kung saan naglagi itong si Tinding. Mukhang nararamdaman ni Tanggol nanganganib ang buhay ng kanyang lola Tinding ngayon. Nagdesisyon itong si Tanggol na makipagkita sa kanyang lola para makausap ito.